Kumustahin natin tong uling ni Puroy. Ganyan pala.
Ano?
Maglalagay tayo ng fishball corner doon. Para
Ining gulis mo yan.
tusok-tusok. Ito na, oh. Finished product, varnish na lang. Ang ganda na rin, ha. Dalawa po ito, pinagdugtong nila. Ayan, oh.
Ha?
It's a beautiful day. Ayan, mga ka-farmer, sa magandang magandang buhay na naman tayo. At nabisi ako. Ayan, sinilip ko muna yung palayan kasi nagpapatubig po kami. Ang gusto ko mangyari, talagang ma-reach namin yung ganyan sana kataas sa lupa. So, syempre, law of gravity. Sabi ko sa kanya kung takpan mo yung pilapil ng maigi. Tapos kung pumapasok dito, doon tayo sa kabila magbutas sa pinakamalayo. So kailangan maabot muna, tapos taasan mo ng konti yung overflow para macover niya muna bago tumapon. And then kung dito nagbutas, ang susunod na butas dito naman sa kabila. And then ganon. Tapos checkin ng maigi yung level ng tubig, ng pilapil para macover nga yung ano, para mataas po yung tubig natin. Maganda yon sa damo. So ang ganda ng view ngayon, mga ka-farmer. Sisilipin natin yung playground kasi ang dami palang binili. <laughs> Hindi na pala madami. Papagalitan na naman ako. May mga binili pala siya na ano, na iba pang mga maliliit lang naman na malalaruan din ng bata para doon yung basura, dinaanan lang yung ano ko, yung aking bihira mga to. Dinaanan lang yung aking pagkabukas eh, papatapon ko doon. Naandun na yung sako eh. Nasa ayos mga to ah. So ayun, para naman po talagang ma-enjoy. Ayan no, kailangan pang linisin. Nag-grass cutter na pala si Jomar dito kahapon. Ayan, grass cutter niya na. Dahil pa pong gagawin. Ayan no, kalat. Pasensya na po kayo kung medyo makalat at medyo busy tayo. Ito nga oh, kailangan ting linisin. Si Tito Rolando pala Munoz, happy happy birthday sa iyo. Nandito siya kanina. Hindi kami nagpangabot, kala ko malilate na kayo. Eh, ang pasok ni Chichi ay 8 o'clock. So, ayun. Ayan, happy happy birthday po sa inyo, Tito. And alam ko namang malakas pa kayo eh. Ingat lang sa pagbabike, syempre. At alam ko namang healthy living ka. <laughs> So, ayun, ingat na lang po at happy happy birthday. Tapos silipin natin, may humahabol na lechon ngayon ah. Ano kayang ano nun?
Wala na, hindi na bumalik. Sabi babalikan ako. Mamayang hapon daw, alas 5. Eh, langanin naman na. Hindi, pasok pa, alas 10 pa lang. Kahit alas 12 niya ako inform, kayang-kaya pa yan. Kaya lang, 30 kilos lang pong naandyan. Uling boys, oh. <laughs> Uuling. Shout out pala kay Ha? Saan? Oh. Ano na ba itsura ng ginagawa nila dito? Ito na. Yung slide, iba talaga yung ano, madulas. Oh. Ano na ang mga pinagbibili ni Bebe? Kalokohan dito. Ama, may bagong ano, slide. Pangbata. Meron pang okay.
Motor mo na, hindi na.
Eh, Bebe?
Hindi, lalagyan niya ng ano, sa ilalim. Bebe, pang nainay at ano yan.
Masisi. Pero sasakyan ng malaki yan sigurado.
Kaya nga, lalagyan.
Sigurado sasakyan ng malaki yan. Ito, hindi madulas.
Madulas.
<laughs> Sakit nga, nag-slide ako.
Pag madulas.
Iba talaga yung fiber, ano?
Dumikit yung ano ko.
Plastic eh. Ano kaya magandang gawin dito?
Lagyan ng pulbo.
Dulas siya pa yan pag may wala na kay pintura.
Charot.
Pwede kayang patungan ng stainless? No. Stainless, madulas yun. Diretso.
Kung tutusin nga, dapat madulas to siya kasi masyado ng ano, no, stick na ano.
Kabarnis niya.
Ito, pwede. Sayang ito. Magkano bili mo nito? Hindi magtatagal ito. Sasakyan ng malaki yan. May si Efren Bata, oh. Oh, tingnan niyo, oh, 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 oh. Oh.
Malapit na, ay. Layo-layo ng
<laughs> Tingnan ko nga muna ito. Itong ating freezer ay stop muna operation at gagawan pa ng paraan. Hindi gumagana yung compressor. Tingnan natin ngayon. I-start ko uli. Ah, nagwe-welding pa pala si Junjun sa baba. Ginagawang ano ng cage ng aso.
Tingnan natin. Kasi sabagay wala naman laman na. So baka papalinis ko na lang ito. At papahanap tayo ng compressor. Tatanong ko kay Marvin ano ba talaga ang problema. Kasi sana hindi na po kailangan talaga ng transformer nito. Ang problema lang talaga, napakababa po ng aming kuryente dito. Ang layo, ang layo masyado sa transformer. Nagwa 150, 160 lang. So hindi kinakaya. Hindi pa ako nakapag-inquire kasi medyo mahal din yung transformer. Pero okay na rin kasi maganda na rin may sariling transformer kasi farm to eh. So talagang maraming ginagamit na kuryente. Minsan nagwe-welding sabay-sabay. So, wala. Tingnan na lang natin. Hindi ko lang alam kung magpapakabit ng solar, mapupuno kaya yung 220 volts, di ba? So yun ang hindi ko alam. So 1 minute, dapat pumitik na to. Pag hindi pumitik, may problema sa compressor. Ibig sabihin ayaw gumana. Dapat kasi pipitik to eh. Para umandar. Kasi fan pa lang po yan. 30 na oh. 30. Wala. Gumising ako ng alas 3 na madaling araw para i-start eh. Pero hindi umano eh. Ibig sabihin may problema ang compressor. O relay. Yung relay siguro ang may problema. Oh, wala. Negative. Palagay ko yung relay. Timer relay ang problema nito. Hindi ko pa naman alam kalikutin. Wala oh. Ayaw. Sabi kasi ni Marvin, kung mapapalitan natin ng single phase na compressor yan, wala na tayong problema kahit bumaba pa kuryente. Wala, ayaw. Nag-iba tunog, pero dapat pumasok na. Oh, wala.
Ayaw. So, may problema. Lapit na pa naman. Bagay, magagamit lang naman yan pag talagang tiktikan na eh. Ay, di pa natin ma-perfect. So, enjoy yung mga bata dito. Napasubo na naman si Bebe doon sa ano. Dapat nagpagawa na lang siya ng... Di maiwasan sakyan ng malaki yan. Anong gagawin mo dyan, Sal? Ha? Ah. Gustahin natin tong uling ni Puroy. Ganyan pala. Saan naman lalagay yung saging?
Dito kuya. Kaya kung malagyan ng ano, di lulusot yung lupa.
Talagang kailangan may lupa, no?
Oo kuya.
Mahirap din mag-uling, ano?
Yan. Yero dito niyan.
Tapos lupa.
Tama, takpan lahat pa ito. Bumili muna ng karton eh.
Hindi pwede sa ilalim.
Yung ano kuya.
Yung uling. Sa, kunyari, maghuhukay ka. Sa ilalim ng lupa. Sa, kumbaga parang kwadrado. Hindi pwede.
Hindi pwede kuya. Pag mag-awang ano, mahirapan ka rin lalo.
Ganda sana. Lupa na yung ano, di ba? Sinasabing mangga ni Dodong dito. Wala pa namang bulaklak yung ating mangga rito, ah.
Ang laki din ng kasya niya. Wala na tong ano. Ayun oh, dry na yung ano, dry na po yung paligid. Mag-uumpisa na naman madry yung ano. Kawawa na naman si Chuchay niya na. Kaya ayoko na din pong maparami sila kasi problema din pagka ano, hindi mo naman maibenta. Awa ka. Alam mo, kakatayin. Asa si Rambo?
Bumili ng ano kuya, karton.
Ah, ang avocado natin. Oh. Ito na lang ba yung natira natin? Meron pa ditong sanga. Wala na. Yan na lang talaga. Hindi pa rin nagbubunga. Grafted talaga, pinaka the best po. Kaya kung kayo ay bibili. Eto pala. Yan, oh, may nagme-message sa akin. Gumagawa ng lechonan. Ah, nahirap kasi yung drive mo doon sa tubo ilalagay. Tatalon at tatalon. Hindi kagaya nito. Ayan oh. Tapos dito na lang yung lock papasok. So ito, aanuhin po namin yan. Aayusin namin yan. Bago mag ano, first week of December siguro, kailangan mapatakbo na namin ito ng maayos. Kailangan na namin maayos. Pag umakyat na si Junjun dito, iaano na namin ito. Kasi kailangan talaga ito. <laughs> December 24 at December 31 lang naman po ito talaga kung tutusin mo magagamit. Ayan po yan. Parang sa lechon manok lang. Lalagyan na. I-sprayhan na ito ng WD-40, grasa, etc. Ano, pero gumagana naman yung motor. Mas gusto ko ito na ganitong sistema kaysa ganyan, yung may gear type na tinatawag. Kasi yung gear type pwede din pong tumalon yan. Na mas mahirap gawin ng gear type. Tingnan nyo kasi pantay na pantay po yan. Kailangan. Yung ano niya, yung tubo na naka sa pillow block. Unlike dito, walang problema. Hindi mo naman na kailangan masyadong pantay yan. Ang importante, nakakagat sa kadena yung mga ngipin po nung sprocket. So, iikot na siya. At pa-S lang tayo. Para yung bigat, tulong-tulong. Mas magaan para sa makina. Mas gusto ko to. Yung ganito.
Ba na muna ako. Checkin natin ginagawa ni Nelnel. So, itong kawawa naman tong manggang to mga ka-farmer. Ayan oh. Lumiit nang lumiit na yung kanyang ano. Yan na lang po. Pero sana ito hindi nagbunga last year. So this year baka mag bulaklak yan. Tapos ito, bubulaklak din yan late lang mga farmer. Kasi nagbubulaklak na yun doon sa baba. <laughs> Magaling. Ayun. Tapos si Erwin okay naman. Maliliman kaya sigurado si Erwin. Ito, balak kong taniman ng atis. Kahit ilang piraso. Para may atis din dito. Wala namang grafted na atis eh. <laughs> 3 years din naman po kasi. Ewan ko ha, pero wala pa ako nakita. Karamihan naman talagang pag atis eh. Mayroon yata pala. Meron din grafted. Kaya lang mahal naman masyado. Hindi yung sa buto ka na lang. Ganon din naman. Konti lang naman po ang hihintayin mo sa atis eh. Meron pala mga grafted, mga giant atis. Mabibili mo. Or parang hindi nga yata. Kasi hindi po lahat ng mabibili mo. Seedlings din siguro yon. Di ko sure ha. Di ko sure. Kasi hindi ako bumibili ng atis eh. Pero may nakikita ako sa mga binebenta nila. Baka grafted din. Silipin natin yung ginagawa ni Nel Nel. Mga bench din yon. Lalagay din po doon sa ano, paikot yata doon sa may playground. <coughs> Ay, excuse me. Magluluto pa pala ako ng sinigang. Ayan. Pero naprito na ata ni Jomar. Kaya anuhin na lang yan. Pipitas na lang ako ng talbos ng kamote. At lulutuin na lang. Ano na kaya ang balita sa ating mga ulang? So, pag bumaba ang tubig, malalaman natin kung may buhay pa. Mag-aano sila eh. Magbabasking. Magpapaaraw yan. Sa may mga gilid eh. May part ng lupa. Nung last time nakita ko ang daming maliliit ng mga anak nila, ganyan kahaba, parang hibe. So sabi ko, nakapag-reproduce na sila. Ang problema lang natin, baka kinain din ng mga isda, no? Ang tilapia, hindi po sila basta-basta mangangain ng ano, live. Ang hito ang ano natin, ang kalaban natin dyan. Pero yung hito naman kasi, may tilapia naman na kinakain. So most probably, malay natin baka ano, baka may nabuhay naman at baka dumami. So ayan, ito yung ginagawa nila. Ano ba ito? Laki nito ah. Mga kasya, yung ginagawa si Junjun na dog cage. Ito, ano naman to? No?
Live edge lang. Oh, ganda! Maganda, Papa Yam.
Doon yan, doon sa pagitan ng swing. Kaya na, busbusan tayo ko, bay sigurado.
Bare na, bare na, bare
Barena na.
Ano lang, di ba? Live edge lang.
O, sister mo gani eh.
Si.
Live edge. No. Yun lang. Aayusin na lang ito.
Ay, kami ito?
Oh. Habulin niya.
Ganda, oh. Ganda.
Kari kayo. Kaya kuha niyo, kari kayo, kari kayo.
Kutsara pinili pare.
Nabuo yung pangarap ni Kongkong, kakapanood ng tubig. Mapuno. <laughs>
Napanood mo po na.
Ay. Ay.
Sinyak. Sinyak wait ang pilapil ng kaya kang.
Alam balato.
Romel, puta may makayabang wala naman yung busbus mo.
Alam balato.
Inay ko na po.
<laughs>
Patang sinobreng danong na.
Alam balato.
Hindi ako no kaya ay garo yan yung gata.
3,000.
May dyan ko.
<laughs>
May kami yung lasang.
Ha?
Sabi na.
Saan rambutan? Wala na yun. Hirapan dun mag, ano, recover.
May kabiya, itang nilipat siya.
Kita kayo! Kapag kitang babo, may beyo.
Mga melang yan dun eh. Wala akong marimlaya gamat yung kay.
I-cellphone niya na lang eh.
Padago na yata na. Malaram ka? Ang binabad ng yelo ng gamat na bayang marimla.
Ha? Papanto.
Ano?
Ang kanto.
Maglalagay tayo ng fishball corner doon.
Eh, gulis, sa gulis, ining gulis mo yan.
Para tusok-tusok. <laughs> Ice cream ne. Ganda din ah. Bagay may halo-halo na nga pala. Ice cream corner. Ako kasyas na. Mahina ang pako. Di man kinuha yung basura natin. Anong gagawin natin sa basurang yan?
Dumaan na ba yung ano?
Lumaan na po. Hindi naman, dinaanan lang. Baka gusto nila ilabas pa dun sa may poste.
Hihintay lang naman.
Hindi, automatic naman na yun.
Pati na ang bayad niya.
Magbibigay. Kaya lang, wala namang taong mag-aabang doon na, di ba, hindi alam kung anong oras kukunin. Natin naman, eh, nagtawag naman sila, binigyan naman eh.
Ang alin?
Yung basura. Hindi kinuha.
Ito na, oh.
Saan nilagay yan?
Finished product, varnish na lang.
Wala akong kailang pagitan na rin yan.
Ang ganda na rin, ha.
Isang space ka rin.
Dalawa po ito, pinagdugtong nila.
Yung nakalalam mangga ka, hindi ka sa tambayan ng nilinis ah.
Ayan, oh. Ayan lang.
Ha? Pwede rin ka rin, talalang makasya, masalilong pan talaga.
Alin po, Papa Yam? Sang akasya?
Pagkwarto daw yan.
Sang ilan na akasya?
Lahat ng akasya doon, lalo. Ay, nakakapangit ang basura din.
Ayos na to. Oh. Tapos nakapag grass cutter na rin si Jomar. Oh. Dilig-dilig. Malinis na ulit. At shoutout pala kay Tito Rick Galang. Laging nakatingin sa ating garden kasi talagang hilig niya po. Alam niyong napakaraming magagandang bonsai iyon. So kaya nakatingin siya dito. Siyempre yun ang kanyang passion naman. Mga bonsai at gardening. So ayan, maganda na ulit tingnan. Kailangan ng matrim na naman. Kailangan din diligin po. Ayan, oh, dry na masyado. Tag-init na talaga. Grabe.
Talagang may itang kagabat na yun, ang gulong na yan. Talagang may gulong gabat ang kaya ko, yung batang bapa.
Ayan, okay na tayo. So ayan, maraming maraming pong salamat.
Talaga sa lababo, kaya babo.
At tapos na naman tayo. So maganda sana kung mga ilan pa ang magawa ng ganito, no? Ang ganda, oh, mga Kafarmer, oh. Dami pa nating kahoy dito. Sayang naman, ano. Baka may magpagawa kay Papa Yam nito, ah. <laughs> Ganda. So ayan, maraming salamat at magandang buhay.